Pang! Sa man si istorya niyo mura mag. Asa naman pagka to?
Karon lang manangit ako ng bulaag ra ko.
Laag na pod nga man ang nga ang imo bing sayo no kay alauna.
Karon na bitaw.
Bitaw karon na bitaw.
Karon ako laag kay kuan man.
Kay biya ka sa panahon karon uso ang
Uso.
Basin ma
Amping-amping good. Magamping.
Basin mo suok-suok ka kay basin birahon ra kag kalit dalong ka suok na. Di jud ka maalunahan. Mala size jud ka sa buntag makauli. Oh, mo gali. Amping-amping jud.
Kira kung naw.
Na, daw. Nawa po na nga eh.
Kira.
Sa nagbutang ka dra og kuan.
Lipstick.
Pure nga simento. Daw.
<laughs> Simento nang tuloy mo sa akong balay.
Tanaw mo na murag simento.
Stick ayo.
Pati kayo.
Sige.
Magbutang kag tela diri sa imong ulo, murag kag bandri nga kato bitaw ano.
Po. Kira. Karon na bitaw dong karon na jud.
Bitaw ka lagi. Karon.